Guys, ang aking ginisang gulay, ang subak ko kay yung ano, yung manok na galing sa anas. Yung Mang Inasal na manok yan, guys. Hinimay-himay ko lang siya, guys. Tapos, magpapaksiw pa ako, guys, para may ulam ako. Kasi itong isda na nabili ko, guys, is presko pa to, guys. Ngayon, masisira na kasi siya, guys, kung hindi ko siya iluluto. Yan. Ayan, paksiw. Ayan. Magpapaksiw pa ako ngayon dyan. Pero hindi ko yung kakainin. Ito lang ang kainin namin, guys. Ayan, mukhang masarap, oh. Gulay lahat, guys. Ayan. Hindi ko alam, basta ano lang, gisang gulay lang. Ang subak ay manok na Mang Inasal. Ayan. Nakitaan na naman nito kahit no rice na, basta saksak sinabi ng mga gulay, guys. Ayan. Ay, ay, hindi ko pa pala nasubak yung kalabasa. Ang kalabasa kasi frozen yan eh. Kasi yung binilan ko kanina, walang fresh na kalabasa. Kaya frozen ang nabili kong kalabasa. Kaya siya nang panghuli kasi luto na yan, guys. Para hindi naman siya masyadong lata. Ayan, halo-halo na lang konti. Lagyan lang ng Magic Sarap. Magic Sarap lang naman talaga ang pampalasa ko dyan, guys. Buti na lang ay meron pa akong Magic Sarap. Kaya ayan, guys. Ayan. Ubos ang isang, hindi na ako nag-asin, guys. Kasi isang Magic Sarap na buo talaga ang aking pampalasa dito. Ayan. Maliit lang naman siya na Magic Sarap. Ayan, guys. Then mix-mix lang. Ayan. Malasa na yan, guys. Diba? Konting sabaw lang. Kahit no rice na. Nakita niyo na. Ayan.